Hmm.
D.
B.
A B is a pet.
B.
B. B is a B. Pusa and C.
C is for cat. D is for dog.
Dog.
O, trace mo na.
Mamaya muna ako laro excavator.
Hmm.
Mm. Ulampos niya. Ulit. Ma'am, bakit napuputi?
Ganyan talaga yan.
Hmm.
Next. Gitna. Wait.
Ito.
Yan.
Yes na lang to. Ikot. Yan. Para tuwa Tita Ana.
Hmm. Thank, so, anong sabihin mo kay Tita Ana?
Thank you.
Thank you, Tita Ana, sa tracing. Sa tracing book.
Yeah.
Anong sabihin mo?
Thank you, Tita Ana Surprise.
O, tingin ka dito. Thank you, Tita Ana.
Thank you, Tita Ana.
Sa tracing book.
Tracing book. Yan. Yan. Dalawa na lang. Nandito ako. Last na lang. Ito lang. Ma'am, bilis ligo. Ang ingay talaga, kuya.
Mm-mm.
Yan. Ito naman.
Mm. Big letter
Ma, ano palan ito?
A. Barney.
Hindi, ano palan Godzilla?
Godzilla, G. Letter G. Start letter G. Next naman, letter G naman.
Wait lang, hanap ako iba dito.
Dali na. Ano to?
Ah, ano yun?
Anong tawag nila? Anong tawag dyan?
Babasa ko. Is, is monkey.
Animals.
Is,
B.
B,
Butterfly.
B, a butterfly. B is a bird.
B is a drop.
G is giraffe.
B is a B.
Honeybee.
B.
Ito, kangaroo.
Kangaroo.
Dali na, trace ka na.
Ma, wait lang. Hanap ako iba. Ang sunod. Ano naman dito? Ligos.
Anong tawag dyan?
Wait lang.
Anong tawag nga muna doon?
Gagawa ako.
Ano nga tawag muna doon?
Train.
Hindi, ito. Anong tawag ng mga yan? Ito, anong tawag yan? Anong pangalan? Anong tawag dyan?
Biko.
Ano nga tawag ulit?
Apan na.
Dali na.
Wait lang.
Ay.
Wait lang nga.